Ang ganda, di ba? Pero bago ka bumili ng wireless router at magpadala sa bugso ng damdamin, dapat siguro ay umupo ka muna at mag-isip dahil maaaring mawaldas ang pera mo sa router na kung hindi gagana ay hindi naman pasok sa pangangailangan mo. Pero huwag ka mag-alala, nagkalap ako ng impormasyon na makakatulong sa iyo at narito ang mga tips at dapat mong ikonsidera at dapat mong malaman bago ka bumili ng wireless router. Una sa lahat, at sa tingin ko na laging nakakalimutan madalas sa pagbili ng router ay ang ikonsidera ang telco or ISP or Internet Service Provider. Para sa mga gustong bumili ng prepaid home router, ang suggestion ko ay magtanong muna kayo sa inyong kapitbahay o sa area nyo kung may signal ng telco na gusto nyong gamitin. Kung wala naman kayong matanungan ay mas magandang bumili muna kayo ng SIM card at mag-load ng data ng telco ng prepaid home router na gusto nyong gamitin at mag-speed test gamit ang inyong smartphone. Sa ganitong paraan ay ma-anticipate nyo kung mabagal ang internet speed ng telco na yon at kayo mismo ay makikita nyo kung malakas ba yung signal sa inyong area. Kung unlimited data naman halimbawa ang habol nyo sa prepaid home router, ay mas maganda na mag-check na agad kayo sa website ng telco na napili nyo or i-contact ang kanilang support para malaman kung may unlimited data promo silang available para na rin maiwasan ang pagkadismaya na kalaunan pagbili nyo ng prepaid wifi ay wala naman pala silang unlimited data offer. Also, kailangan nyo ring i-consider kung 4G ba or 5G ang gusto nyong prepaid home router. Para naman sa bibili ng third-party wireless router katulad ng Tenda, Asus, Mercusys, TP-Link at iba pa, ay mas maganda na i-check na ahead of time kung ang inyong ISP ay compatible sa bibilihin nyong wireless router. Dahil may mga ISP provided routers na disabled ang kanilang LAN ports na maaari maging issue sa inyong third-party router dahil kakailanganin po ng third-party router ng wired connection sa WAN port nito mula sa inyong ISP provided router para sa internet connection. Para sa bibili ng third-party router para gawing range extender or wireless repeater, maganda i-check kung may limit ang kada device na pwedeng kumonek sa inyong main router. Halimbawa na lang dito ay ang sa Surf to Sawa na may 6 devices limit lamang. Para sa explanation kung ano ang third-party router, gumawa po tayo ng video tungkol dyan na makikita din sa ating channel.
Pangalawang dapat nating i-consider ay ang pagde-deployan natin ng ating router. So sa ating tahanan na paglalagyan natin ng router na ating bibilhin, dapat nating tandaan na may mga router na rated sa malalaking area at meron din naman sa mga small homes to medium homes. Usually, makikita nyo yung information na to sa website ng manufacturer. Halimbawa sa TP-Link or sa Mercusys, na kung rated lang ba ito sa small homes or large homes. Kung sa mga small apartment or condo ka nakatira, ay usually wala kang masyadong iisipin dito dahil karamihan ng mga router ay compatible sa'yo. Pero ibang usapan na kung 2 hanggang 3 palapag ng bahay at maraming kwarto ang inyong gustong magkaroon ng wifi signal. At dyan papasok kung wifi mesh ba o router na may beamforming at iba pa. At kung gusto mong walang dead spot sa inyong tahanan, ay recommend na gumamit kayo ng wifi mesh. Sa wifi mesh, maglalagay kayo ng 2 or higit pa na devices na tinatawag ding nodes sa bawat lugar na gusto nyong magkaroon ng wifi signal. Ang kagandahan din sa wifi mesh ay hindi nasasacrifice ang speed ng inyong internet at reliability kumpara sa repeater mode o range extender mode ng ordinaryong router. Pero meron din naman na mid-range to high-end wireless router na may beamforming technology. Sa beamforming technology ay nafo-focus ng wireless router ang kanyang wireless signal patungo kung saan nandun ang device na nagre-resulta sa mas malayong range. Sadly, karamihan ng mga manufacturer ng wireless router ay hindi naglalagay ng exact range sa kanilang wireless router. Kaya suggested ko po na manood kayo ng mga reviews ng router na gusto nyong bilhin. Ang pangatlo ay kung ano ba ang intensyon nyo sa pagbili ng router. So pang gaming ba? Pang maramihang devices ba? Sa features ba? Maganda pong itanong ito dahil meron pong mga nabili ng sobrang murang routers katulad ng TP-Link TLWR820N at ginagamit pang gaming. Pero ang ending ay nadidisappoint sila dahil mahina pala ang wireless performance nito. Sa mga bibili naman ng prepaid home router, kailangan din nating i-consider kung ang intensyon nyo ay kabitan ng LTE or MIMO antenna ang bibilhin nyong prepaid home router. Dahil meron po mga prepaid home router na hindi po nakakabitan ng third-party antenna. At ang pang-apat ay ang specs and feature. So dyan papasok yung mga Wi-Fi 6, dual band router, quality of service, security features, at iba pa. Sa mga manonood natin na may lampas 100 Mbps na internet plan, recommended ko po na maghanap kayo ng third-party router na may gigabit ports. Dahil po ang gigabit ports ay may speed na 1 gigabits per second. Para na rin ma-maximize nyo yung inyong internet speed. Kung may mga bata naman na nakakonect sa inyong network, ay mas maganda rin na bumili kayo ng router na may parental controls. Sa parental controls, makokontrol natin yung mga website na kanilang pinupuntahan at pati na rin yung oras na allowed sila gumamit ng internet.
Kung gamer ka naman, much better to check yung mga dual band router pataas kung sa wifi ka magigaming. At ang panghuli naman na dapat nating i-consider ay ang budget. So sa mga magtatanong, bakit mo pa sinama ang budget, eh common sense naman yan. Meron po kasing mga router na hindi kamahalan at masasabi nating pwedeng alternative. Kung may specific feature ka lang namang hinahanap katulad ng beamforming na available rin sa TP-Link A5 AC1200 at sa mas murang halaga ay meron ka ng beamforming na kadalasan ay mga mid-range to high-end routers ang mayroong ganitong feature. Sa ganitong paraan, makakakuha ka ng feature na gusto mo, pero syempre may mga compromise. Sa mga nagbabalak naman bumili ng mesh wifi system, lalo na yung talagang reliable sa kanilang class, ay may kamahalan po kumpara sa mga single routers, ganun din yung mga gaming routers. Lastly, make sure na tugma ang inyong internet plan sa router na inyong bibilhin. Wala pong sense yung bumili ng high-end router kung fraction lang naman ng kakayahan nito yung inyong internet speed. At in the end of the day, kailangan din nating mag-research at manood ng product reviews ng mga wireless router na ating bibilhin para talagang makuha natin yung ika nga bang for the buck na router na pasok sa lahat ng ating pangangailangan. Pero ikaw ka-enthusiast, may naisip ka na bang magandang router na gusto mo? I-comment mo naman sa ibaba. Nga pala, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click yung bell icon dahil malaking tulong yon para masuportahan yung channel natin. Salamat sa panonood.